Yan yung aking dalawang Shih Tzu, si Summer at Winter. Yang tumatahol, si Winter po yan. Bata yan, mag-iisang taon lang. Ito si Summer, ito ko, matanda na, sa may 3 taon na, kaya mabait na yan. Papahinga po sila kasi nag-walking-walking kami, exercise. Kaya pahinga sila, no? Sige, ganito na lamang. Eh, nagkataon may patay dito. Ayun, no? <laughs> May upuan. Ano po? Kung kaibigan, di nga Jesus, Brother Manny Bautista, no? Bye-bye.